Magandang araw po and welcome! Marahil may dalawang bagay kung bakit tayo ngayon nandito sa webpage na to o di kaya nanonood ng video. Siguro nakita nyo ang mga post link na to sa mga websites, sa mga mini sites, sa mga blog sites o di kaya sa mga networking sites na kung saan may mga tao na nag-advertise nito o di kaya may mga tao nag-refer sa'yo sa video na to para panoorin. seventy-one million pesos. Posible bang kitain? Paano? Ang video na to ay ginawa para ipakita sa inyo na pwede kayong kumita ng millions sa loob lamang ng ilang buwan sa pamamagitan ng Gwiyomi Compensation Plan System. Pinapakilala ko po ang kumpanya na Smile Gwiyomi International Incorporated, kung saan matatagpuan sa third floor Royal Empire Mall, EDSA Extension, Rotonda, Pasay City. O di naman kaya, kung gusto nyo makita ang full information about the company, pwede natin silang bisitahin sa w w w dot smile gwiyomi dot com. Ang company na mayroong mahigit sa sampung compensation plan na pwede nating pagkakitaan. Dito sa mahigit na sampung complan, ang pag-uusapan lang muna natin ay isang income na ang pwedeng kitain ay seventy-one million pesos sa loob ng sampung buwan. Ang tinutukoy ko po ay under ng Gwiyomi Plan, ang indirect referral income na kung saan fifty-one pesos ang binibigay ng company. fifty-one pesos sa bawat tao na nag-join under your organization. What if only one person joins you weekly? Isang tao, isang linggo. Kung ikaw ito, si Juan, at sa bawat linggo, meron isang tao na nag-join ng organization mo. Na sa loob ng isang buwan, apat na linggo, apat na tao. Sabi ko nga, weekly. So, ibig sabihin, ginagawa natin ito as part-time. Let's take a ten months projected income. Sa pamamagitan ng Gwiyomi Plan one o indirect referral na kung saan fifty-one pesos ang binibigay ng company sa bawat tao na nag-join under you. So kung ito si Juan, nag-start ka sa buwan ng January at sa buong buwan, meron kang apat na linggo at apat na tao. Na pag tinimes natin yan sa fifty-one pesos, meron kang total income na two hundred four. On your next month, the month of February, yung apat na tao na kung saan nag-join sa'yo, nag-leverage o nag-multiply din ng apat. So let's take for example, four times four is equal sixteen. sixteen under ng apat na nag-join sa'yo. So times fifty-one, meron ka ngayon eight hundred sixteen. So on your third month, March, yung sixteen na tao under ng apat na tao na nag-join sa'yo on the month ng January, nag-leverage din ng four. So meron ka ngayon additional na sixty-four under you times fifty-one pesos, meron ka naman matatanggap na three thousand two hundred sixty-four. Pero kung napapansin mo, halos ikaw wala ka nang ginawa, Juan. Diba? Bakit? Itong apat na to ngayon, nagga-guide doon sa sixteen na tao na kung saan yung sixteen na tao nag-leverage ng another four kaya naging sixty-four. So ibig sabihin, dito sa buwan ng Marso, kung saan tatlong buwan pa lang, ang tawag sa'yo ay pensioner na. Or sa mga susunod na buwan, sa buwan ng Abril, Mayo, Hunyo, o di kaya July, na kung saan sa loob ng pitong buwan, congratulations, na-hit mo na ang first million mo. Milyonaryo ka na, pensyonado. What more? Kung itutuloy pa natin ito sa mga susunod na buwan. August, makakatanggap ka ng three million. September, another thirteen million. At sa buwan ng October, fifty-three million pesos. At pag pinagsama-sama natin ang kita mo mula January, February, March, April hanggang October, sampung buwan, ang total projected income na kinita mo ay seventy-one million three hundred three thousand one hundred pesos. Wow! seventy-one million pesos sa loob lamang ng sampung buwan. Pero teka, itong formula na to, sabi nga natin ay perfect na kung saan yung apat na tao nagmultiply ng apat, na nagmultiply ng apat, and so on and so forth. Paano kung hindi natin na perfect ito? Sabihin na natin na ten years, na kung saan sa unang taon, meron lang apat na tao ang nag-join sa organization mo. Na kung saan pagdating ng pangalawang taon, nag-multiply sila ng apat. At sa pangatlong taon, nag-multiply ng apat. Na sa loob ng sampung taon, meron ka pa rin seventy-one million pesos na kinita. seventy-one million pesos. Perang tutupad sa mga pangarap mo. Mga bagay na gusto mong bilhin o gusto mong gawin. Tulad na lang halimbawa ng bagong bahay, bumili ka ng bagong kotse, o mga high-tech na gadgets. Pwede ka rin mag-travel abroad o sa Disneyland for example. O di naman kaya kasama ang family mo in every occasion o sa lahat ng klaseng pagkakataon, magpa-birthday man, magpa-travel man, magpa-summer, lahat. Hindi kagaya na sa panahon ngayon, karamihan sa pamilya ay walang panahon sa kanilang mga anak. Busy si mama, busy si papa. Ang ibang pera naman, isave mo sa bangko na kung saan pwede itong kumita ng monthly o di kaya yearly. O di naman kaya pwede mong ilagay sa ibang investment kagaya ng real estate o di kaya mga stock exchange market o di kaya mga bagay na kung saan alam mo na magpa-profit ka. Kaya kung ikaw ay isang tao na gustong magbago, gumawa tayo ng pagbabago, maging open mind tayo. Take this opportunity now. Huwag mo nang palampasin. Ikaw din, papahuli ka pa ba? At kung ikaw naman ay isang tao na may pangarap pa, dream with us. Join us and take action now. Together, we will make our dreams come true. At doon naman sa mga tao na nakikinig ngayon, o di kaya nanonood sa video ito, please go back to the person who share you this video. Thank you. Maraming salamat po and God bless us all.